Hoy! What's up, GoFam? Okay, so eto na GoFam, yung ating uh, pina pre-germinate test. Uh, ito masasuggest ko sa inyo, mag pre-germinate test tayo kasi nga eh sa totoo lang GoFam, wala tayong proteksyon uh, sa mga ganitong mga produkto, yung mga peking produkto at saka yung mga low quality na mga produkto bilang farmer kasi napakahirap. Tayo yung bibili ng mga napakamahal na inputs, tapos tayo yung magbebenta ng mga magbebenta ng mga napakamurang produkto. Naipit tayo GoFam eh. So isa lang to sa mga pwede natin gawin para mabawasan yung sakit ng ulo natin, no? So sa totoo lang, ito is uh, inbred. Okay, hindi ko na sasabihin kung anong kumpanya kasi baka gaya na naman nung last time eh nagalit yung hybrid seed company eh. Ba't daw ako nagpo-post ng mga ganito? Dapat kinakausap muna sila. Okay, so hindi ko na sasabihin. Basta, yun na yun. Okay. So ito, binabad ng uh, twenty-four hours. Tapos sinango ng twenty-four hours. So huwag nyo nang pansinin yung, ano, yung medyas. <laughs> Wala tayong Lacoste na medyas eh. Oh. Diba? So magkaibang uh, seed. Pero makikita nyo dito sa kaliwa, ang ganda nung ano niya, oh, germination niya. Not one hundred percent. Okay, pero more than eighty-five naman to, baka na mga nasa ninety percent. Pero ito, sagwa, oh. Ayan. So bukas malalaman nyo din yung binabad ko na bigay ng D A na bini, uh, na germ, germ test nung October pero naibigay sa atin ng December, which is tapos na tayo nakatanim nun. So ayan, no. 'Di ba? So ipit ka ngayon bilang farmer pag ganyan. Saan mo, isusoli mo to. Pero yun nga, ulitin ko, wala tayong protection sa ganito GoFam. Kasi nilapit ko na rin to sa D T I kasi goods to eh. So si D T I naman, tinuturo tayo kay D A. So pag nilapit mo kay D A naman, hindi niya rin alam or hindi niya rin sakop kasi nga establishment yung nagbebenta. Okay, so sa tingin ko hindi rin sakop ni D A yung ganito kasi alam mo yan, merong goods na binebenta. So consumer protection na yung usapan. Although ang usapin ay agrikultura, pero feeling ko hindi niya hindi niya nga rin sakop. Pero nung kinausap ko si D T I, si D A naman yung tinuturo niya. Si D A naman, dapat si D T I. So medyo malabo rin GoFam. Alam mo yun, matagal na tayo sa ganito, hindi rin, wala tayong protection. So hindi ko alam kung yung mga gumagawa ng mga batas, especially yung mga party list natin sa mga magsasaka, parang parang wala din GoFam eh. So ayun, so eto na yun GoFam, oh. Kitang-kita na yan. So ugaliin natin mag-germ test, germinate, pre-germinate test GoFam kasi nga sakit, sakit sa ulo to na i-land prep mo na, magsasabog ka supposed to be ngayong araw na to, tas ganyan yung makikita mo, eh sayang yung mga na-land prep mo, yung mga taong kinuha mo, yung kung nag-spray ka man ng mga pangkol na, sayang lahat yun GoFam. Nagpalinang ka, sayang din yung mga yan.
So, 'di ba? So, mag-germinate test tayo pero pag uh, sana kuha lang kayo ng ano, mga kahit mga singkwenta lang na buto or isang daan lang na buto. Huwag yung ganitong kadami. Okay. So, yun lang. Yun lang, GoFam. So, sana kung nakatulong to sa inyo, share nyo to para at least uh, yung mga farmer na mga baguhan or yung mga datihan na hindi na ginagawa to, makatulong sa kanila, GoFam.